So welcome back ulit to my channel mga idol. For today's video, magpapalit pala ako ng ignition coil dito sa motor natin. Tapos yung ipapalit natin dito is ito yung Apido brand yan. Nabili natin to sa Shopee. Universal siya mga idol. Yan. Tapos pagbili ko nito is talaga nakasilyado to siya. Binuksan ko na lang. Yan. So ito yung ano natin mga idol, papalit. Yan, yung Apido na to. Ganyan siya. Tapos may wire na siya nandito, tsaka may ganito siya. Pero tatanggalin din natin ito mga idol. Tapos yung stock pala natin mga idol, ito. Yan. Sa stock pala natin is mayroon siyang dalawang kabitan mga idol. Yun. Isang kulay green sa taas at saka nandito sa baba is kulay black na may lining na white. Yan. Tapos yung position nito mga idol, magkaiba siya dito sa stock ng Apido natin. Yan. Tapos itong Apido ko mga idol, yan, may brand, may ano talaga siya, may sticker dito na Apido. Tapos dito sa kabilang side, yan. May naka-engrave siya na, yan, hindi ko lang makita sa camera mga idol. May naka-engrave siya na Apido, tapos 23.07.30. Yan, hindi ko lang alam kung para saan to yung mga number to mga idol. Basta ang alam ko lang is Apido brand siya. Yan. So gagawin ko mga idol, tatanggalin muna natin to para masukat natin kung magkasya to dito sa ipapalit natin. So ito mga idol, tanggalin muna natin to. Tapos yung nandito yung sukat pala ito mga idol, 10 mm. Yan, gagamitan natin siya ng socket. Tapos tanggalin muna natin to yung dalawa nandito. Hugutin lang natin to mga idol. So tanggalin muna natin yung ano mga idol dito sa spark plug cap na mga idol.
So ito na mga idol, natanggal na natin yung stock ng ano natin, ignition coil yan. Tapos ito yung spark plug cap natin. So ito mga idol, matatanggal lang naman to. Ikutin lang natin to siya. Tapos ito mga idol, yan. Ganyan na yung itsura niya. Tapos yung Apido brand natin na universal, ito yun yan. Isukat lang natin siya. So ito mga idol, kung sa laki lang yung titingnan natin mga idol is mas malaki yung stock natin. Yan. Stock ignition coil natin is malaki siya. Saka mas mataas. Yan. Tapos magkaiba yung forma nila mga idol, ganyan. Pagka pinantay natin siya, yan. Yung dito sa ipapalit natin mga idol, isa lang yung nandito yung socket. Samantala yung stock natin dalawa, yan. Yung may kulay itim tsaka kulay green. Itong kulay itim mga idol, ito yung linya na nanggagaling dun sa CDI natin. Papasok dito sa ignition coil natin. Saka siya mag-transfer dito ng kuryente papunta din sa spark plug natin. Samantala dito sa kabila mga idol, isa lang, yan. So ang gagawin natin itong wire na nandito, yan. Dito yung nakasuksok sa kulay itim. At dito natin siya i-connect, yan. Tapos yung isa naman mga idol, yung kulay green. Ito yan. Yung kulay green naman natin is dito natin siya ilagay. Lagay natin siya sa ground. Kasi ito nakakonecto siya sa negative battery mga idol. Body ground to siya o kaya negative ng battery. So gagawin ko muna, isukat muna natin siya dito mga idol. Ito. Tapos sabay idudugtong din natin doon sa spark plug cap natin, saka ilagay natin sa spark plug. So mga idol ha, mas malaki yung stock natin. Yan. So i-try ko na ito, ikakabit na natin. So tanggalin lang muna natin ito mga idol.
So yun, matatanggal lang naman to siya mga idol. So ayan. Ay, bago po pala natin ito ikabit mga idol, ipapakita ko pala muna sa inyo yung video pala dun sa stock natin. Dun sa kuryente niya na pumapasok sa spark plug. Papakita ko muna yung video nito, tapos ayun ang video nun, tsaka video nito mga idol. So ito na mga idol, natanggal na natin kanina yung stock na ignition coil natin. So yung pagkabit pala nito ng Apido natin mga idol, kasi pagka ginanito natin siya is alanganin siya. Yan. Tatama siya dito sa regulator natin. Kaya gawin ko na lang is ganito. Yan, pag ganyan ko yung pagkabit.
Tapos ito kanina yung mga idol, yung black na may lining na puti. Yan. Tinanggal ko na lang yung rubber dito mga idol kasi napunit na. Nilagyan ko na lang siya ng electrical tape. Ito yun yung ilagay natin dito mga idol. Yan, dito siya. Yan yung kakabit natin. Tapos yung isang green, yung isang ano naman, yung green, yan. Kasi alanganin siya mga idol, maiksi siya. So yung gagawin ko na lang, dugtungan ko siya ng wire. Tapos check ko na lang kung anong kulay na wire na mailagay ko. Basta mga idol, tandaan nyo lang ito is kulay green. So dudugtungan ko muna ito mga idol, para makita nyo. Dugtungan ko muna. Tapos ito yung ilagay natin dito mga idol. Yan. Dito siya natin i-clip. Yan. So dudugtungan ko muna ito siya. So ito na mga idol yan. Ito yung green kanina. Yan. Tapos ito yung black na may lining na white. So yung green mga idol, nilagyan ko siya ng socket. Ay ng ano, yung hindi ko alam kung ano tawag dito mga idol yan. Para hindi ito mga idol yun. Para yun yung magiging maglalak siya doon pagka nalagyan na natin siya ng tornilyo dito mga idol. So ikakabit lang natin to. Tapos yung position nito mga idol, ganito yun natin. Yan, ganyan. So medyo hindi siya aabot yung butas mga idol. Usod lang natin kaunti to. Usod lang natin mga idol para umabot na siya sa butas ng sakto. Yan. Gamitan nyo ng pliers mga idol para umusod lang siya dito. Parang iupi nyo lang siya ng kaunti. Subok natin ulit. So ayan mga idol, sumakto na yung butas niya.
So yun mga idol, naigpitan na natin yung dalawa na dito mga idol. So ikakabit na natin ito yung isa. Higpitin na natin ng konti ng pliers para humigpit. Tapos ilagay natin siya dito mga idol. So yun mga idol, nasakto na natin yung pagkabit dito. Ayan. Tapos yung na dito mga idol, kakabit na natin dito mamaya ito. Ayan. Pero bago natin ito ikabit mga idol, susubukan muna natin ulit siya para makita nyo rin kung ano ba yung diferensya dun sa isa mga idol, yung sa stock natin. So yun na mga idol, nakita nyo na yung pagkakaiba niya mga idol. Kayo na lang mag-decide kung alin ba yung mas bet nyo doon na ikabit sa motor nyo mga idol, kung stock o magpalit kayo ng Apido mga idol. Basta pinakita ko lang sa inyo yung kuryente nila pagkatapos natin ikabit. So ito yung stock natin mga idol, yung spark plug cap natin mga idol. So ikakabit na natin ulit siya dito. Tapos ito, kinabit ko na rin yung ano, yan, para clip dito sa baba mga idol.
Yan, tapos ikabit lang natin ito mga idol. Yan. Yan. So yun mga idol, nakabit ko na yan. Ganyan yung pwesto niya rito mga idol yan. So ulitin ko lang, ito yung ano kanina mga idol, kulay green. Ito kanina mga idol, yan. Ito yung nilagay ko dito mga idol, ito yung nandito kanina, yan. Tapos yung ito naman yung black na may lining na white, ito yung nandito. Tapos yan, mas mahaba yung pinalit natin. Kaya hindi ko na pinutulan kasi sayang naman idol. Tapos kinabit natin siya dito, yan. Pasok rin doon sa spark plug cap natin. Yan. So start natin ulit mga idol. So yun mga idol, gumana na yung pinalit natin ignition coil. So hanggang dito na lang video ko mga idol. Hindi ko naman ito nirekomenda sa inyo na magpalit kayo ng ignition coil. Nasa inyo naman yan. Nakatulong to yung video na to sa inyo mga idol. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood.